Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Inalis ng economic managers ni Pangulong Bongbong Marcos ang bottlenecks sa pagpasok ng foreign investor sa wind projects. Sa tulong ito ng kasunduan na nilagdaan ng Department of Environment and Natural Resources at Department of Energy, kung saan mas pinagaan ang mga panuntunan at pamumuhunan nang nakaayon pa rin sa environmental standards ng kagawaran. Ang mga detalye tinutukan ni Rose Babiera.
Inaasahan ng economic team ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagpasok ng mga dayuhang mamumuhunan sa mga offshore wind projects sa bansa na bunsod ng pagtutulungan ng Department of Environment and Natural Resources at Department of Energy. Sa kasunduan na nilagdaan ng DENR at DOE, mas pinagagaan ang mga panuntunan at mas pinadali ang mga proseso ng pamumuhunan ng mga dayuhan sa bansa nang nakaayon pa rin sa environmental standard ng kagawaran. Ayon sa Economic Development Group ni PBBM, sa ilalim ng Memorandum of Agreement ay niresolba ang limitasyon sa foreign ownership ng mga public lands. Pinayagan na rin ang paggamit ng offshore and auxiliary areas na saklaw ng offshore wind energy service contracts. Sa pagde-develop kasi ng mga offshore wind project, mahalaga ang paggamit ng foreshore lands at offshore areas, kabilang na ang seabed. At para maipatupad ito, nangangailangan ng mga dayuhang mamumuhunan ng kooperasyon ng mga local partners. Sa pamamagitan ng kasunduang ito, may karapatan ang DOE na ipagkaloob ang mga tukoy na lokasyon sa mga mamumuhunan upang mabilis na umusad ang mga proyekto. Dagdag pa ni Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs Frederick Go, mahalaga ang development na ito sa pagsusulong na maging investment destination ng Pilipinas, partikular na sa renewable energy na isa sa mga prioridad ng Administrasyong Marcos sa mga effort nito sa pagpapalago ng ekonomiya. At sa pamamagitan ng kasunduang ito, pinapadali nito ang proseso para sa mga dayuhan at binubuksan ang bansa sa mas marami pang mamumuhunan. Para sa MBC TV Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Kilala ang mga Pinoy sa pagkahumaling sa mga pagkaing iniihaw tulad na lang ng chicken inasal. Dahil nga isa ito sa paborito ng Pinoy, itinanghal rin ito bilang best-rated Pinoy dish sa isang international food guide na Taste Atlas. Ang mga detalye alamin sa report na ito. Tinanghal na Best Filipino Dish ang Chicken Inasal ng Bacolod sa pinakabagong listahan ng Taste Atlas ng Best Rated Pinoy Dishes. Nakakuha ang Chicken Inasal ng 4.5 stars na inilarawan ng Taste Atlas bilang unique Filipino grilled chicken dish na nagmula sa Bacolod na signature dish ng Visayan region. Sumunod naman sa listahan ng Taste Atlas ang lechon, leche flan, bulalo at lumpiang Shanghai. Pasok din sa listahan ng sinigang na baboy, tortang talong, lechon kawali, Bicol Express at arroz caldo para sa best rated Filipino foods. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC MANUEL, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Nakakuha naman ng parangal sa South Korea ang proyekto ng Department of Public Works and Highways o DPWH na Panguil Bay Bridge. Natanggap ng tulay na matatagpuan sa Mindanao ang 2024 Excellent Structure Award dahil sa malaking tulong nito sa transportasyon sa lugar. Ang mga detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Binigyang parangal ang Department of Public Works and Highways o DPWH ng prestihiyosong 2024 Excellent Structure Award mula sa Korean Institution of Bridge and Structural Engineering para sa proyekto nitong Panguil Bay Bridge na matatagpuan sa Mindanao. Tinanggap ni DPWH Senior Undersecretary Emil Sadain na siya ring tumatayo bilang National President ng Philippine Institute of Civil Engineers ang naturang award sa 50th Anniversary at National Convention ng Korean Society of Civil Engineers na ginanap sa Jeju Island sa South Korea. Kabilang sa mga ibinida sa naturang event ay ang matagumpay na pagtapos ng 3.7 kilometer na tulay na siyang tinaguriang pinakamahabang sea crossing bridge sa Mindanao na nagkokonekta sa Tangub City sa Misamis Occidental at Tubod sa Lanao del Norte. Iginawad ng KIBSE sa Panguil Bay Bridge ang naturang pagkilala dahil sa taglay nitong innovative design, structural integrity at malaking tulong sa transportasyon at regional development ng Mindanao. Ayon kay Senior Undersecretary Sadain, ang tulay ay hindi lamang sumisimbolo sa pag-unlad ng infrastruktura sa bansa, kundi kumikilala rin sa matibay na relasyon ng Pilipinas at ng South Korea pagdating sa civil engineering. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, inilabas na ng National Food Authority o NFA ang 9 na bilyong pisong pondo na gagamitin para sa pagbili ng mga palay sa mga magsasaka sa panahon ng tag-ulan. Ang mga detalye sa balitang yan, alamin sa report ni Rose Babiera.
Naibigay na sa National Food Authority o NFA ang 9 na bilyong halaga ng pondo para sa pambili ng palay ngayong panahon ng anihan. Sa panayam ng DZRH kay Department of Agriculture Undersecretary Asis Perez, sinabi nito na ang ibinigay na budget ay para masuportahan ang mga magsasaka ngayong panahon ng tag-ulan kung kailan bumababa ang presyo ng palay. Bukod pa sa 9 billion ay mayroon din umanong 5 billion budget para sa pagbili ng palay sa ilalim ng Price Act. Ayon kay Perez, ang Price Act ay para naman sa pagbili ng mga buffer stock na gagamitin para mapanatili ang presyo ng basic at prime commodities gaya ng bigas kapag nagkaroon ng malaking taas presyo sa mga ito.
There were instances na may narinig tayong mga ganong report. So, at saka nung una, nung usong-uso pa yung tinatawag na aquarium fish, no?
Oo.
Nung uso yun, talagang yan ang ginagamit. Yung buhay na isda sa aquarium.
Oo.
Ayun, ginagamit yan.
Hindi, eh, kung matagal nang nagsa-cyanide fishing, di ubos na sana yung coral dun.
Hindi naman, ang pag sinabi naman natin na matagal na, no? Nung long, long time ago, I was referring to the time when nag-export pa tayo dati ng ganyan, eh, ng aquarium fish.
Aquarium fish.
Ang ginagamit doon, mostly cyanide.
Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Aabot naman sa 60% ang bilang ng pumasa sa katatapos lang na 2024 Physicians Licensure Examination ngayong Oktubre. Ang mga detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Higit 3,800 na mga bagong doktor ang pumasa sa katatapos lang na October 2024 Physicians Licensure Examination. Ayon sa Professional Regulation Commission o PRC, mula sa 6,600 takers, 3,845 ang nakapasa sa naturang examination o katumbas ng 58.26%. Nanguna sa top 10 passer si Isaac Edron Jones Ong mula sa Davao Medical School Foundation. Pumangalawa naman si Rolter Lawrence Miss Peñas Lee ng University of Santo Tomas na sinundan naman ni Jerickson Rodney Ngokua ng University of the Philippines, Manila. Bumati naman si Department of Health Secretary Ted Herbosa sa mga bagong doktor at hinimok ang mga ito na pumasok sa public health at tumulong sa pamahalaan para palakasin ang health sector sa bansa para sa mga Pilipino. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Bumida sa sikat na series of guidebooks na Michelin Guide ang 6 na hotel at resort sa Pilipinas. Ayon sa Department of Tourism o DOT, yan ay dahil sa pinamalas na Best Filipino Hospitality ng mga ito na malaki ang tulong sa tourism industry sa Pilipinas. Ang mga detalye pa sa balitang yan, alamin sa report na ito. Napabilang ang tatlong hotel sa tatlong resort sa Pilipinas sa inilabas na rekomendasyon ng prestiyosong Michelin Guide para sa taong 2024. Sa website ng Michelin Guide, bumida ang The Peninsula Manila sa Makati City, Admiral Hotel sa Manila Gallery at Hotel Okura Manila naman sa Pasay City. Kasama naman sa mga best resorts sa Pilipinas ayon sa Michelin Guide, ang Amanpulo sa Palawan, Crimson Resort and Spa sa Mactan, Cebu at Naipalad Hideaway sa Siargao. Ayon sa Department of Tourism o DOT, nabigyan pansin ang mga natatanging hotels and resorts dahil sa pagpapakita ng mga ito ng Best Filipino Hospitality na siyang nag-aangat sa global standing ng tourism industry sa Pilipinas. Bukod dito, pumasa rin ang naturang mga hotel sa Michelin standards pagdating sa service, design at dining experience. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC MANUEL. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Isang Pinay ang binigyan parangal na Rising Star Award sa ginanap na Asia Pacific Ministerial Conference on Disaster Risk Reduction dahil sa kaniyang food security advocacy. Narito ang report ni Arnold Herrera.
Ginawaran ng Rising Star Award ang 23-year-old Executive Director at founder ng Youth Uprising Philippines na si Robin Camille Mijares sa ginanap na 10th session ng Asia-Pacific Ministerial Conference on Disaster Risk Reduction o APMC-DRR. Ito ay upang bigyang pansin na sa kanyang murang edad ay nagawa nitong maglunsad ng inisyatiba para sa bawat pamilyang Pilipino na nahaharap sa matinding kahirapan lalo na noong COVID-19 pandemic. Isa ang pagkain sa mga naging suliranin ng mga Pilipino noong pandemya. Kaya naman inilunsad ni Robin ang kanyang Oh My Garden, Grow Your Own Food Contest. Ayon sa United Nations Office for Disaster Risk Reduction o UNDRR, ang Oh My Garden Project ni Robin ay humihikayat sa mga estudyanteng magtanim at magpatubo ng sarili nitong pananim tulad ng mga gulay at iba pa. Layunin ng proyektong ito na sa tulong ng tamang paggabay sa mga kabataan at sa pamamagitan ng pagtutulungan ay makakaya nitong solusyonan ang mga panlipunang suliranin. Ani naman ni Robin, isa anyang call to action ang nasabing inisyatiba para sa long-term resilience ng mga Pilipino. Sa kasalukuyan, nasa higit 98,000 na ng mga estudyante sa Las Piñas ang kanyang natulungan at naturuang magtanim upang maging self-sufficient hanggang sa susunod pang mga sakuna. Dahil dito, sinundan na rin ng bansang Lao PDR, Thailand at Indonesia ang Oh My Garden Project ni Robin na kasalukuyang ipinapatupad na rin sa kani-kanilang mga bansa.
Iginagawad ang Rising Star Award sa mga kababaihang nasa murang edad pa lamang ay nakapagtala na ng malaking kontribusyon sa disaster risk reduction sa Asia-Pacific region. Ito na rin ang kauna-unahang pagkakataon na pinarangalan ng Pilipinas sa nasabing parangal. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Wagi ang E-Gilas Pilipinas sa ginanap na eFIBA Season 3 Asian Qualifiers, dahilan para tuluyang makabante ang mga ito sa World Finals. Para makuha ang kampyonato, kinakailangan talunin ng Team Philippines ang Indonesia sa isang best of 3 series. Para sa Balitang Sports, ihatid yan ni Mili Borja.
Pinatunayan ng E-Gilas Pilipinas na sila ay Asia's best pagdating sa virtual basketball. Matapos nitong magkampiyon sa eFIBA Season 3 Asian Qualifiers, tinalo ng Pilipinas ang Indonesia sa best of 3 regional finals with dominating 67-69, 69-48, and 67-40 scores. Bago ito, tinalo ng E-Gilas sa round 3 ang Indonesia with 123-116 final score. Dinomina rin nila ang Thailand with 172-111 at ang Mongolia with goals 117-113. Mahalaga ang panalong ito para sa Pilipinas dahil aabante na ito sa eFIBA Season 3 World Finals kung saan host team ang bansa sa Clark, Pampanga mula December 11 hanggang 12. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Charo Santos, proud na ibinahagi ang pagiging reservist ng Philippine Air Force. Ang mga detalye pa sa balitang yan, panoorin sa Showbiz Report na ito.
Isa ng ganap na reservist ng Philippine Air Force si Charo Santos Concio. Ito ang proud na ibinahagi ng veteran actress sa kanyang Instagram account kalakip ang ilang kuhang larawan sa graduation day ng kanyang Basic Citizen Military Training. Sa post nito, nakasaad na it's never too late to start something new, to challenge yourself and to keep growing. Kwento pa ng media executive at dating host ng longest-running drama anthology Maalaala Mo Kaya, isang karangalan na makasama sa nakalipas na mga linggo ang kanyang mga kapwa reservist. Hangad ditong magsilbing inspirasyon ang kanyang kwento sa iba na ipursue rin ang kanilang passion, harapin ang mga kinatatakutan and to keep moving forward. Renewed love daw para sa bansa at deeper sense of purpose ang nadiskubre o natutunan anya ng veteran actress sa naturang karanasan. Agad namang nagpaabot ng pagbati ang mga taga-showbiz sa tagumpay na ito ni Charo Santos Concio. Gaya na lamang ng mga celebrity reservist ding sina Dingdong Dantes at RC Munoz. Sa isa pa ngang latest post nito sa IG, cool na cool din itong kumasa sa isang trending transition video. Suot na ang kanyang military uniform. Para sa DZRH TV, ito po ang Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.